So, hi everyone mga mi. Good morning. So, andito naman tayo ulit. So, kinukuhaan ko yung kinukuhaan ko ng video yung aking anak kasi gusto ko talaga hanggang sa paglaki niya, makita niya yung mga ginagawa niya nung baby pa siya. So, bago tayo mag-start ay mag, uh, sasabihin ko muna yung
Tatanungin ko muna kayo mga mi, kumusta kayo? Kumusta kayong lahat? Kumusta yung araw ninyo? Kumusta yung uh, lugar ninyo? Alam nyo naman, laging umuulan. Kaya kumusta kayo mga mi? Sana okay lang kayong lahat.
At kung mayroon kayong mga pinagdadaanan, lagi niyong isipin na nandyan si God. Pwede niyo siyang kausapin. Araw-araw pwede niyo siyang kausapin kung may mga pinagdadaanan kayo. Hindi niya tayo pababayaan. Lagi niyong tandaan yan. So ito na nga, ayan yung anak ko. Nagka-clap-clap talaga siya. <laughs> To be, ano, forward na tayo. Nagka-clap-clap talaga yung anak ko. Nanonood siya ng favorite show niya na Talk Rachel. Yan lang talaga yung pinapanood niya mga mi. Tapos niyan, tayo-tayo siya, tapos upo. Ganyan. Ganyan yung ginagawa niya. So ako bilang ananay, bilang nanay, natutuwa ako sa achievement ng anak ko. Kasi siya yung sa lahat ng anak ko, siya yung kakaiba. Actually, <laughs> nung pinanood ko talaga yung video na to, kinabahan ako. <laughs> Kinabahan ako sa ginawa ng anak ko. Pero alam ko naman na matibay naman talaga yung stroller na yan. Hindi siya ma-out of balance. Okay lang yan siya. Kasi, alam mo yung stroller na yan, ang tagal na yan. <laughs> Nakailang, pang ilan na si baby na gumamit niyan. Kaya, so, ano din talaga, thankful din ako kasi nakapag-invest ako ng stroller na ganyang katibay. So, so ayun na nga mga mi, forward na. Ayan yung anak ko, may inaabot siya, meron siyang gustong abutin dyan. Ako naman, nandun talaga ako sa kusina, nagluluto talaga ako. Pero yung ate niya, nandyan lang sa, sa, sa couch. May ginagawa, nagtatablet. Kasi yung ate niya, busy din sa school. Nandyan lang talaga yung ate niya. So, ayan siya, nanonood. Nanonood yung anak ko. Diba? Nakakaano lang. Na, nakaka-proud din sa edad niya. Alam mo, one year old na siya and uh, eighteen two weeks, ganyan. Uh, ganyan yung nagagawa niya, unlike sa mga, sa before na mga anak ko, yung mga kapatid niya na nine months pa lang naglalakad na. Siya kasi medyo ano, late siya, kaya wag niyo akong i-judge talaga mga mi. Hindi, hands-on naman talaga ako sa mga anak ko. Kaya nga, nag, kaya nga nasa bahay lang ako para alagaan ko sila, magabayan ko sila. Makikita ko yung
Mga happiness moment nila, yung mga ginagawa nila, yung mga importanteng, mga importanteng memories para sa kanila, nakikita ko. Kaya yun, kaya nga nasa bahay ako eh. Kasi gustong gusto kong, gustong gusto kong alagaan yung mga anak ko. Gusto kong pagsilbihan sila. Kaya yun, natutuwa ako. So, nandyan ako. <laughs> Kasi may, ayan, nahulog kasi yung toy niya. <laughs> Gusto niyang abutin, nilapitan ko siya. Nilapitan ko siya. So, ayan. Tapos niyan, binu-, pi-, sinarado ko yung pintuan.